Opisyales kan sarong barangay sa Lagonoy, Camarines Sur, nangangapodan ngunyan sa mga motorista na magluway-luway sa pagbaybay kan crossing sa saindang lugar na sainda ng makukonsiderar na accident-prone area. Ini asin an iba pang aksidente sa probinsya naman nin Catanduanes, tinutukan ni Jessica Calinog.
Liko muna bago tingin. Ini ang surbahan kan mga motorista sa mga nakakasabay na kamote riders na minsan nagiging kausapan nin aksidente. Siring na sana kan nangyari sa may crossing kan Barangay Santa Maria, Lagonoy, Camarines Sur, kung saan nahagop sa C C T V ang biglang pagliko sa wala kan sarong motorsiklo. Mantang duro-diretso man ang nagdadangadang na tricycle. Rason tanganing mabudalan kaini ang motorsiklong may sakay na tulong persona. Sa parehong lokasyon, kinaagahan, sarong motorsiklo ang nag-overshoot sa may crossing. Dumineretso ini sa lanob kan barangay hall. Maray na sanang day kaini nahagop ang duwang estudyante na naglalakaw sana sa gilid kan tinampo.
Tiglagan mi po ito ning barandilya po, ito bang slow down. Kaso po, pag-abot pa itong ano, road clearing, hinarali po ito, ta obstruction da po ito sa tinampo. Po, nakokontrol po si mga para motor po, halimbawa, pag nag-give way po sinda, ma-request po kami sa D P W H, ta kumbaga po, sakop nun, ninda po ang ano, ang national highway para po makontrol po itong ano, uh, aksidente po.
Sa pakurbadang porsyon na ini kan Barangay Antipolo del Sur, Virac, Catanduanes, duwang magkasabata na motorsiklo ang aksidenteng nagkabanggaan. Saro an gadan, idinalagan man sa ospital ang tulong na iridong persona. Irido man ang sarong rider asin backrider kaini, kanlikayan ang sarong ido sa may Imelda Boulevard, Francia sa parehong banwaan. Gikan ang mga biktima sa inuman, asin papuli na kan mangyari ang aksidente. Sa Virac, Catanduanes man giraray, sarong tricycle ang nagtaob makalihis makabangga sa sarong pick-up sa may barangay Calatagan proper. Irido ang sarong pasahero kan pick-up asin ang driver kan tricycle na parehong idinalagan sa ospital. Sa San Andres, Catanduanes man, binawian nin buhay ang sarong rider ninhuli sa sinapong tama sa manibaybang parte kan sa iyang lawas kan maimbuelto sa karambola kan tulong motorsiklo sa may barangay Timbaan. Pirming pagirumdom sa mga motorista ang paglikay sa pagmamaneho kan darang bihikulo. Nganing daiman malaag sa peligro ang saro-sarong buhay o kaya may iba pa na makadamay. Ini si Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.